Malaki umano ngayon ang pagsisisi ni Vic Sotto sa pagpapakasal nito kay Pauleen Luna. Ito ay matapos nga na mabisto ang ginagawang panloloko nito sa kanya. Ayon pa sa source, hindi lang umano nagawang lokohin nito si Vic, pati umano ang mga naipon nito ay nilabas din umano ni Pauleen. Malaki ngayon ang galit ng mga anak ni Vic Sotto kay Pauleen Luna. Ayon sa kanila, pagdadaanan din umano ni Pauleen lahat ng kasinungalingan at panloloko nito sa kanilang ama. Ang pera umano ay kikitain pa, pero ang respeto at tiwala umano sa isang tao, once umano sinira mo ito, mahirap na umanong ibalik pa ang tiwala. Samantala, ayon sa nakalap naming impormasyon, sa isang interview kay Tito Sotto, ibinulgar nito ang lahat ng tinatagong lihim ni Pauleen Luna. Sobra-sobra na umano ang pagtitiis ng kapatid niya para lang pagtakpan lahat ng kasalanan ni Pauleen. Una umano, matagal na umanong alam ni Vic na may lalaki si Pauleen. Paulit-ulit niya umano itong tinanggap dahil sa pagmamahal nito sa asawa. Pangalawa, maging ang perang pinaghirapan ni Vic Sotto, halos ubusin umanong lahat ni Pauleen. Pangatlo, nagkanda utang-utang umano si Pauleen at si Vic Sotto umano ang sumalo ng lahat ng pagkakautang nito. Ngayon umano sabihin ng mga taong mapanghusga kung gaano kasama ang kapatid niya. Kung alam lang umano ng lahat ng tao lahat ng sakripisyo ni Vic para lang mapasaya ang babaeng pinakamamahal niya. Naging bulag-bulagan umano ang kapatid niya dahil sa pag-ibig. Panahon na umano siguro para buksan naman nito ang mga mata niya para naman sa sarili niya. Hindi madali ang pinagdadaanan ngayon ni Vic, ngunit andito kaming pamilya niya handang makinig at suportahan siya sa mga gusto niya. Balang araw umano darating din ang tamang babaeng magmamahal sa kanya ng totoo. Babaeng hindi masisilaw sa kahit na anong yaman niya. Babaeng kasama niya hanggang dulo.